Nagrereklamo na ang mga motoristang dumadaan sa C five sa Pasig dahil sa takaw disgrasya mga concrete block na nilagay sa bike lane. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
Ito yung motor. Buti hindi nagulungan ng truck.
Nakasalampak pa sa gilid ng kalsada ang rider na yan nang
Kababaan ng C five. Ayan.
Tornilyo po, kaya hindi hindi basta matatanggal.
abutan ng motoristang si Ke sa may northbound lane ng C five Road sa Pasig City nitong Miyerkules.
Kung anong aksyon ginagawa ng mga nakakasakop dito.
Sumemplang ang rider nang bumangga sa isa sa mga concrete roadside block na naghihiwalay sa linya ng mga sasakyan at bike lane.
Malapit to sa ano? Sa Shell C five. Nagsimula yung mga bato na yan, isang hilera yan, pa ganon, padiretso doon. Makita nyo, ang dami na nadisgrasya. Ang dami ng bumangga sa haba niyan. Aanim na lang yung natira.
Ang masaklap, kapag nawawasak ang mga barrier tuwing may aksidente, nagdudulot din daw ng traffic ang mga nagkalat na bato o debris.
O kaya lang, tumama ito, yan yung ano, tumama traffic. Ngayon, kaya nakatutok ka doon sa sinusundan mo at bigla kang kumabit
Kunyari may bumangga po, nagtalsikan yung bato, malaking traffic pa rin po yun kasi masasagasaan po ng mga sasakyan sa gitna.
sa C five Pasig, uh, sakop po ng Barangay Ugong.
Kahapon, matapos makuna ni Ke ang naaksidenteng motor, isang S U V pa ang nadisgrasya sa mga bloke.
Ayan ang mangyayari.
Ang anim na barrier naging lima na lang.
Sasagal pa ka talaga. No? Mulat sa pool yan hanggang
At habang nasa lugar ang News five kinagabihan, may isang motor pang bumunggo rin sa mga barrier.
Diretso ka nakatingin, hindi mo po talaga mapapansin yung nasa baba na hindi pa po lalagpas sa tuhod yung taas eh, talagang mababa.
Para mas madaling makita ang mga estruktura sa kalsada, madalas dilaw at itim ang ipinipinta rito. Pero pansinin ang mga concrete barrier, black and white na nga, wala pang reflector, kaya hindi pansinin. At eto pa, yung mga tinabi nilang bloke, merong nakausling bakal, kaya lalong peligroso sa mga dumaraan dito. Dahil takaw aksidente ang lugar, nananawagan ng ilang motorista na malagyan sana ng early warning ang ilang malalaking kalsada tulad ng C five. Sinubukang isang guni ng News five sa M M D A ang problema. Pero ayon kay M M D A Chairman Romando Artes, ipasisilip muna niya sa mga tauhan niya ang bahaging niya ng C five bago siya makapagkomento. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.